Guys, welcome to our vlog! And today's vlog is magbabalat tayo ng mais. Ayun na si Daddy, oh. Ayun, magbabalat tayo ng mais. So, ayan na si Daddy, nag-i-start. Ayun na si Daddy, nag-i-start na siyang mag, ano, ng mais. Ayun, oh. Gusto niyo ba makita kung paano kami magbalat? Ayan. Daddy, ayan, tapos na si Daddy. Ito yung mga nabalatan namin, ayun. O, di ba? Bongga. Ayan. So, madilim pa yung camera natin kasi nga, madilim pa. Pasikat pa lang yung araw. Ano ba? Basic. Ah. Ano kayong balat? Ah. Yan, tapos na. So, yun yung nabalatan namin. Isa, dalawa. Kasi isa, Daddy. Ay, apat. At ba yun? Tatlo, apat. Lima, anim, pito, walo. Walong tumpok yung nagawa namin. So, oh, walong tumpok yung nagawa namin. And magkakarga na kami. Ayan si Daddy. So, ayun na si Daddy. Kukuha na siya ng sako. Ayan. Kukuha na siya ng sako para makapagkarga na tayo. Kasi nga may trabaho pa siya. Magtatrabaho pa sila dun sa may taas. Ayan sa taas. Nakikita niyo dun sa may taas. Yun, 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 yun. Yun, yun. Ayan, yan, yan, yan. Taas na yun. Yun. Yun, dun sila magtatrabaho. Ayun. So, magta-transit pa sila. So, kailangan namin to. Ikarga na bago sila pumasok ulit. Ano na pala tayo sako yan. Nakalimutan ko na. Ayan o, naikarga na yan. Ta, isang sakong ganito, forty. Uy, forty, isang sako. O, di ba? Isang sako natin, forty na. Ito, tingnan nyo. Malalaki yung mais dito sa pwesto namin. Malalaki dito, tingnan mo. Ah, di ba? Ganito kalalaki yung ah, dito. Halos lahat ganito kalalaki. Doon banda dun sa, doon. Maliliit lang. <laughs> Ah! Oh, di ba? Lalaki dito. Yung mais ni Mami, tingnan mo. O, di ba? Mas mahaba pa sa mukha ko to. May mas malalaki pa doon.
Magkarga ka na.
Ah. Ba? Ang per kilo naman ng mais ngayon ay nasa nineteen, nineteen thousand, nineteen fifty isang kilo. Pag tuyo yung mais. Diba? So, magkakarga na rin ako doon sa kabila.
Garinta!
Ito po yung kuan, nangangailangan ng pera.
Wala na po.
Si Ate Arbe. Yung asawa niya, oh, karadkad ah.
May sa tumpok, may sa sako. Bye-bye.
Malalaki dyan eh.
Pilo, tingin ka rin sa vlog ko ah. Pilo. Hi. Hi ka sa vlog ko, pre. Datag kay mami mo, pre.
Tarantado.
Hindi ka sa vlog ko, bro. Ah, si Ate Lana ay nangangailangan din ng kwarta, nagukis. Hmm. Yung asawa ni Kuan, Pilo.
Ito. Ginawa nila vlog.
<laughs>
Kok, patay mo nga yan, Kok, sa'yo, Brother Be. Ang daming tanong ng mami mo.
Ayan. Oh. The vlog take over. Ah, ano ba yan? One part pa lang.
Talo kayo ni Kuya Tors ah.
Okay, tours. Naka...
Magkasarili kayo dito.
Tapos kami! Magkarga! Nakailan tayo, dali? One, two, three, four, five, six, seven, eight! Ayan, naka-eight kami.
Duwa ka kagod ba tama, bakit?
Naka-eight kaming sako. So, tapos na kami. Tapos na kami, pero hindi pa sila tapos doon. Yun pa, yun pa, yun pa. Yan. So, tinapos lang namin yung pwesto namin dahil may pasok na si Daddy. Yan, magtatrabaho na sila. Gamit namin, no, ito. Pangbalat ng mais, ito. Dito na rin natin iwawayway yung ating kambing. Ayan yung kambing, oh. Yan. Yung mga anak niya, andun pa. Nakagala-gala pa yung mga anak niya. Ayan. Iwayway din natin yung ating kambing. So, yun lamang yung ating munting video. Please like, comment, and subscribe. Hindi ako makapaggalaw. Ayan to yung gamit namin. Bye-bye! Bye-bye! Apaka-plastic! Na kami, and sakto kagigising, kagigising lang nung anak namin. Ayan, doon yung anak namin. Oh. Ayan. So, kagigising niya lang, sakto lang. Hmm, di ba? Ang lapit-lapit lang dito sa amin. Sa may likod lang. And ito yung ating baboy! Yung baboy natin may violet sa likod kasi nga nilalamok siya. Ito yung isa. Ayan. Lapit lang natin, di ba? Ito yung bahay namin. Ayan yung pinagbalatan lang namin. Oh, di ba? Bongga.
Gamit.
Hi, good morning.
Yung pantos.
Good morning. Oh, di ba kagigising niya lang. Gusto mo choco milk? Sige. Bye-bye. Bye-bye na, guys. Oh, come on, daddy.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative.